For todays episode, samahan nyo ako magmotor dito sa Quezon City habang ikukwento ko sa inyo kung paano ang isang probinsyano na katulad ko ay napunta dito sa Maynila. Kaya tara, let's go!
What's up mga idol? Oy, the usual day, dito ulit tayo sa Quezon City Circle. And dating gawi, trabaho tayo ulit para mabuhay, okay? <laughs> So, kumusta naman kayo mga idol? Oh, kalsada tayo ulit.
And welcome back sa ating episode ngayon.
Kalsada tayo ulit. Rorota.
Kwentuhan lang tayo sa buhay ko kung paano tayo napunta dito sa Maynila.
Rorota.
Dahil dati, pangarap ko lang talaga to. Kaya, ito, nandito tayo ngayon.
Dito sa Maynila, pag hindi ka nagtatrabaho, mga tao, tapos may pamilya ka, ay nako. Woo! Mahirap. Mahirap ng buhay dito. Kala ko dati kasi, galing akong probinsya talaga. Doon ako graduate, doon ako nag-aral. Pero dito sa Maynila, dito na ako nagtrabaho. 2010, nung unang sama ko dito sa Maynila. Pagkarating ko dito, buhay pa si Papa noon. Sama-sama lang ako sa kanila, hindi muna ako nag-work. Kumbaga, pag may lakad sila Papa, alis sila ng bahay. Nasama ako noon para familiarize yung lugar. Kasi dati talaga pangarap ko makapunta dito sa Maynila kasi feeling ko talaga dito dati eh, ang sarap ng buhay eh. Parang ang ganda, Manila boy. Ganun yung pakiramdam ko dati. Nung nabubuhay pa si Papa. Kaya sabi ko sa kay Papa noon, Pa, Manila, sama ako sa Maynila. Tapos sabi niya sa akin, oh, graduate ka muna. Ayun. Hindi ko naman sila binigo. Graduate muna tayo. So, nag-aral tayo ng medyo, <laughs> medyo, kasi talagang nung college ako, nalulung ako sa Dota talaga. Na muntik ko nang ikasira ng aking career sa pag-aaral, yung Dota. Pero nag-bounce back tayo. Actually, bagsak tayo ng 3 subject nun dahil sa larong yan. Puyat talaga. Grabe kami maglaro dati. Naabot kami ng umaga.
Tapos may pasok ako tatlong subject sa umaga nun. Alas 7 mag-start, tapos out ako ng 9. Mga 10, mga ganun. Basta, isang oras lang naman yun kada isang subject eh. 7, 7 to 8, 8 to 9. Di dalawang subject pala, dalawang subject sa umaga. 7 to 8 saka 8 to 9. Alas 9 ng umaga, uwi na ako niyan sa boarding house ko dun sa probinsya na kung saan ako nag-aaral. Tapos, yun nga, sa hapon naman yung the rest ng subject ko, mag-i-start naman siya ng alas 2 ng hapon. Tapos out naman ako na ng 9. 9 din yung out ko. So start na nun. Alas 9, kakain lang. Tapos, minsan di na nagpapalit ng uniform eh. Kakain na lang sa labas, tapos pasok agad sa computer shop. Yun, maglalaro lang ng Dota, buong magdamag. Nakakauwi kami nun. Mga alas 6 na. So, wala na akong oras para makapasok. Pero pinipilit ko rin naman noon, pinipilit ko na pumasok ng first subject ko. Ang subject ko pa noon dati, ang first subject ko noon, low. Low 1. Putik na yan. Alam mo yung pinilit kong pumasok ng first subject ko, as in walang tulog talaga, puyat. Putik. Alam mo yung pag tinitignan ko yung mga klase ko, may life sa taas ng ulo nila. <laughs> Di ba parang naglalaro ng Dota? So nakaka-relate lang dito yung mga naglalaro ng Dota. May buhay sa taas ng ulo nila, nakikita ko. <laughs> Ganun katindi yung nagiging epekto ng kakalaro ko ng Dota, kakapuyat. Ganun. Tapos, <laughs> minsan nakakatulog ako. Magulat na lang ako, wala na yung teacher namin. Kaya wala, nag-failed ako dun sa subject ko na yun. Dalawang subject ko na yun, nag-failed ako sa pang-umaga. Tapos yun, sinabi ko kila mama, kila papa na, siyempre, dismayado sila kasi nga, di ba, napakahirap magpaaral ng isang college student. Lalo na sa panahon ngayon, napakamahal na ng tuition fee. Sa akin naman, di ko paramdam yun, di ko pa masyadong naiintindihan yun ganong sitwasyon na mahirap talaga pala. Kasi sa akin naman, dati, may pamparo sila papa, sila mama. Kaya, sige, ganun ako mag-isip dati. Pero nung ngayon, na-realize ko na naging mature na yung kaisipan natin.
Talagang nanghihingi ako ng sorry talaga sa kanila. Pero bumawi naman ako. Kahit pa paano, bumagsak ako nung time na yun. Doon ako nahimasmasan talaga na na-disappoint ko yung parents ko. No? Dahil sa paglalaro ng Dota, mawawala pa tayo ng career. <laughs> Yun. Talagang pinilit kong bumawi nun. Nakapaglaro pa rin naman ako ng Dota pero minimize na. Hindi na yung talagang todo laro, ganun. Bumagdamag. Hindi na. Kumbaga, nag-change ako ng ano nun, pinagkakaabalahan ko nun. Nagbabasketball ako sa umaga. Tapos, wala, tambay, tanghali. Kasi ang pasok ko rin naman nung dati, hapon pa rin hanggang gabi na. Pero, yun nga, sa umaga, maaga natutulog, sumasabay ako ng practice ng basketball sa mga varsity doon. Naging tropa ko rin naman sila. Kahit pa paano, umiiwas na ako sa paglalaro ng Dota. Papaano na lang, pag may magyaya, ganyan, pero minimal hours na lang, ilang oras. Hindi na yung talagang magdamagan. Talagang pinilit kong ilayo yung sarili ko sa Dota talaga na talagang malulong. Kasi mahirap eh. Kakaumulit na naman yung bagsak. Napakaano ko na nun. Walang kwentang anak pagka ganun. Pinapaaral ka. Samantalang ang daming gusto mag-aral, hindi makapag-aral dahil nga kulang sa financial. Ako naman na may pang-paaral yung parents ko. Naging ano ako, di ba? Hindi dapat ganun. So doon nagsimula, nag-umpisa yung mind settings ko na ano, maging responsable sa mga bagay-bagay na ganun. Diba? Yung decision making mo kailangan ayusin mo dahil nga sa hindi biro yung pagpapaaral sa college. So ayun, at sa graduate ako, doon na rin ako nagkaroon ng chance na makapunta ng Maynila. At sa, yun nga, nag-book ng ticket si Papa. Pagka-graduate ko, nag-stay lang ako sa amin ng mga ilang araw. Hindi naman isang buwan, nag-stay ako noon after ko graduate.
Tapos, binook na ako ng ticket ng papa ko papunta dito sa Manila, 2010. Kasi 2010 din ako graduate na. Diba? Nag-stay muna ako ng 1 month. Hindi ako muna ako nag-work. Palamunin muna ako ni Papa nung mga panahon na yon. And then after nun, naghanap na ako ng trabaho. Pagtrabaho na ako dito 2010. Tapos yun, tuloy-tuloy sa puro trabaho. Dito ko na na-realize at nalaman na dito sa Maynila, kapag wala kang trabaho, sobrang hirap ng buhay. Pag may trabaho ka naman, mahirap pa rin. <laughs> Mahirap pa rin, no? May trabaho ka na nga eh. Mahirap pa rin kasi yung expenses mo, lalo na pagka may asawa ka na, may anak ka na, mahal na yung expenses mo nun. Yung mga achievement naman sa buhay, kahit pa paano, meron. Kahit pa paano. Nakakuha na kami ng bahay, sarili namin. Dati kasi, doon kami nakatira sa bahay ng misis ko. Noon, doon nakapag-decide kami na bumukod na. Kaya kumuha kami ng sarili namin. Then, nakapagpundar na rin kami ng sasakyan. Yun, kahit pa paano, nakuha namin ng kahit pa paano, no, yung mga pangarap namin ng misis ko. Sobrang thankful din ako sa misis ko dahil ang sipag. Sobrang sipag at saka matyaga.
Yung mga experience mo dati na ngayon ay bahagi na lang ng mga alaala. Alaala na kung ano ka ngayon ay dahil sa mga napagdaanan mo. Na ito naman ay babahagi mo at ikukwento sa mga anak mo na sana huwag na nila pagdaanan pa. Sa mga anak na nakapanood ng video na to, makinig kayo lagi sa mga magulang nyo. Mag-aral kayo ng mabuti hanggat may pampaaral ang mga parents nyo. Dahil para lang din naman yan sa inyo. Sa aking papa, nakapiling na ni Lord. Sobrang thank you dahil naging papa ka namin ng kapatid ko. Sa mga aral at turo mo sa amin. Kaya eto kami ngayon. Mahal ka namin always, Papa.